Hi mga palangga! Na-try nyo na ba ang pesang salmon belly? Kung hindi pa, nako, itry nyo na guys. At napakasarap pala nito. Ngayon ko lang din tinry at effective talaga yung lasa niya. Sobrang sarap dahil nga sa salmon belly ay napakasarap na. Ginawan pa natin ng twist, ginawa natin siyang pesa. At syempre guys, eto na nga. Simulan na natin ang pagluluto. Una nga po, ipiprito muna natin ang ating mga salmon belly para mas masarap ito.
How to cook pesa. At ayan na, piprito muna natin ng bahagya ang ating
Ayan na nga siya. Ayan po, medyo hindi naman natin siya lulutuin ng husto. Yung katamtaman lang po na medyo pumula-pula yung kanyang uh, pagpiprito natin.
isda. Ito po ay salmon belly.
Kaya, ayan na nga guys. At medyo babalik na rin na natin yan.
Ayan. Ayan, tapos na nating iprito bahagya ang ating isda. At ngayon naman, magigisa na tayo ng uh, luya, sibuyas at bawang. Ayan guys, inuuna ko talaga lagi ang uh, luya dahil kailangan malutong maigi din ang luya para mas masarap. Then, sunod na natin yung ating bawang. At syempre, isunod na rin natin, sabay-sabay na natin yan. Iisa namang ano yan. Ayan. Napakasimple lang po na rin lutuin are. Yan. Lutuin na natin konti ang ating sibuyas. Habang ginigisa po, lagyan na rin natin ng ating konting patis at vetsin. At ilalagyan na natin po ng ating hugas bigas. Yan. Hugas bigas po ang ating nilalagay para mas malasa po ang ating. Yan. Pakukuluin lang po natin yan. Saka natin ilalagay ang isda at ang pechay. At ayan na nga guys, kumukulo na yung ating uh, sabaw. Ilagay na natin ang ating piniritong belly ng salmon, ng pink salmon. Ayan guys. Ang sarap ng amoy ah. Ilagay na din po natin ang ating pechay. Ayan, ganyan lang po kasimple yan. Pag naluto na yung pechay, yum, yum, yum. Mm, ang bango-bango na po. Grabe, gusto ko nang kumain. Ang aga pa para sa tanghalian. Ayan po ang ating pesang pink salmon belly. Uh, sarap. Sarap na ng amoy. Ayan, lulutuin lang natin konti ang ating pechay.
And done na po yan. Ang bango. Paano mag-a-unli rice? Konti lang po. <laughs> Konti lang po ang ating niluto dahil hindi ko niluto lahat dahil ang mga bata ay ayaw naman ng may sabaw nito. Prito lang. So mamayang gabi na yung prito. Tikman na po natin. Sarap na po. Yes! Luto na po ang ating pesang salmon belly. Wow! Ang sarap na guys. Ang bango-bango. Kain na po tayo. Aga naman ang ating tanghalian.